Pero handa ka na ba kung sakali? Kasi dadaan ka sa ano eh, matinding training, no? Pag pumasok ka sa army, dapat ready ka. Ready yung pag-iisip mo, ready yung pangangatawan mo. Lahat ihanda mo, no? Yung buong sarili mo. Para kung sakali makapasok ka, hindi ka magdadalawang isip at tatapusin mo talaga yung training, no? So what's up mga katropang musang, this time mga kamusang, kasama natin ang mga future army, no? Napakarami nila dito. Yan. So this time mga kamusang, ito yung final interview nila para makapasok sila sa Philippine Army. So tanungin natin mga kamusang, isa-isa yung mga katropang musang natin dito na nangangarap maging army. Kung sakaling pala rin silang makapasok dito mga kamusang, ano ba yung maiambag nila sa Philippine Army? So tara, unahin natin to si Kamusang. Napakaayos na happy ng mga upuan ni Tropang Musang natin. Ah. Yan. So is- ikaw Kamusang, taga saan ka ba? Quirino Province. Kung sakaling pala rin ka ngayon makapasok ng maging isang ganap na army, ano yung maiambag mo sa Philippine Army?
Ah, ang maiaambag ko pag sakaling nakapasok ako sa Philippine Army ay ang aking skill at ang experience sa mga gawain na pwedeng maiambag sa organisasyon.
Yun. Ano bang skill mo, buddy?
Ah, E I M, sir, ah, Electrical Installation Management and Driving Engine.
Parang magamit ng Philippine Army si Buddy sa kanyang skill na kailangan ng Philippine Army. So, isa pa, no? Ito si Buddy. So, ganun din yung tanong ko, Buddy, you know? Pag napasok ka ngayon sa Philippine Army, ano yung maiambag mo sa organisasyon na papasukan mo?
Bale yung skill ko rin sir na driving, kung sakaling mangailangan yung army ng mga extra driver, pwede kong magamit yun. Tsaka yung work experience ko rin po bilang bilang gwardiya. Dati po ako nagagwardiya.
So, hindi ka na bago sa pagiging gwardiya na yan yung number one na trabaho ng Army, no?
Yes sir. Hindi na po.
So, ayun. Pero handa ka na ba kung sakali? Kasi dadaan ka sa ano eh, matinding training, no? Pag pumasok ka sa army, dapat ready ka. Ready yung pag-iisip mo, ready yung pangangatawan mo. Lahat ihanda mo, no? Yung buong sarili mo. Para kung sakali makapasok ka, hindi ka magdadalawang isip at tatapusin mo talaga yung training, no? Ganon, di ba? Ikaw, buddy?
Pag napasok ka sa Philippine, Ar- Philippine Army, ano yung may ambag mo sa Philippine Army?
Um,
Pakilala mo na.
ako po si Ranel Pipito Almasan from Montevista, Davao de Oro. Um, ang maitutulong ko lang po sa Army kapag nakapasok ako ay dagdag puwersan lang po para sa paparating na kung meron mang digmaan na paparating, marami po tayong mga mga army na tutulong sa pagsugpo ng mga illegal na terorista. Ganun lang po, sir.
So yun, mga kamusang, napaka-snappy ng sinabi ni Buddy ah. So yun talaga, no? Kasi ano tayo dito eh, yung sundalo talagang tagapaglingkod ng bayan yan. Lahat ng mga against sa army, no, yung mga kumakalaban sa gobyerno, kailangan nating harapin, no? Okay? Ikaw, buddy? Kung mapasok ka, buddy, sa Philippine Army, ano yung may ambag mo sa Philippine Army?
Ang aking skill din, sir. Yung skill ko po, sir, ay welder, sir, at construction. Kung sakali po, sir, na may masalantan o maano tayong building, sir, sa kampo or sa is- sa eskwelahan, handa po ako mag-volunteer, sir, para ma maayos natin ang ating building, sir.
Okay. Ilan taon ka na ba, buddy? twenty-four. Batang bata, twenty-four, no? May girlfriend?
Meron, sir.
Meron. Taga saan?
Yes, sir. Taga Bicol, sir.
Support, supportive naman.
Yes, sir.
Siyempre, kapag ano, pag ganito yung trabaho natin, ang mangyayari dyan, magiging L D R yan, long distance relationship yan. Di ba? Kaya dapat yung mga girlfriend nyo, supportive sa kukunin yung profesyon, di ba?
Yes, sir.
Yung hindi kayo paghihinalaan, siyempre. Siyempre, malayo kayo sa, sa isa't isa, eh, di ba? Hanggang sa uli, walang iwanan. No, kahit nagtitraining kayo, walang communication, tiwala pa rin, di ba? Ikaw, buddy? Pangalan?
Ah, ako po si C S applicant Sean Michael M. Malaban, taga Putula, Apayao po, sir.
Ano yung may ambag mo sa Philippine Army pag nakapasok ka?
Naniniwala po ako na gamit po ang skills, kakayahan ko at experience ko po sa electrician ay makakatulong po ako sa Philippine Army. Halimbawa na lang po kapag may pinatayo po sila na bagong building po, hindi na po sila maghanap ng ibang tao. Bagkus magvo-volunteer na lang po ako at ako, ako na lang po ang gagawa nito. Yun lamang, salamat po.
So yun, snapper yung mga sinabi ni Buddy. Hindi ba kayo, hindi nyo, hindi ba pumapasok sa isip nyo na kapag pumasok kayo ng army, ah, medyo mahirapan kayo, critical na yung buhay nyo? Hindi ba pumapasok sa isip nyo yan? Handa ba kayo sa lahat ng mangyayari?
Handa? Oh, yun talaga, no? Laging handa yan. Sino ba nag-Boy Scout dito? Boy Scout. Laging handa yun, di ba yung Boy Scout? Ganun din yung Army, lalo na, no? Yung Army, laging handa yan. Ikaw, buddy? Anong iambag mo sa Army? Pag napasok ka?
Kung kung ako yung maka, makapasok ng Philippine Army, sir, siyempre bilang Army, gagawin ko yung task ko, yung karapat-dapat gawin ng Army. Tsaka aside dyan, sir, yung skill ko, sir, yung needed nila na skill, siyempre gamit din yun, sir, bilang Army, sir. Yun lang po, sir. Maraming salamat.
Hey, thank you, buddy. Kaya?
Yes, sir.
Mahirap ang training. Kaya ba yung training?
Yes, sir.
Hmm. Ikaw, buddy, parang taga, ano ka? Taga saan ka?
Ifugao, sir.
Ifugao, sabi ko na eh.
Ang, ang sa akin din po, sir, pag mapila ko bilang sundalo, ang maiambag ko po sa Philippine Army ay aking ay ang aking lakas at ang mga skills ko, sir. Kasi siyempre, ang aking lakas, kung sakaling magkakaroon man ng gera, sir, handa akong lumaban, sir. At sa mga at sa skills ko bilang isang masonry at carpentry, kung ano man building may papatayo, handa po akong tumulong. Yun lang po.
So, yun. Talagang malupit yung mga, parang handang-handa talaga yung mga applicant natin na ano ah, sa mga sagot, no? Sinong gusto mag-ranger dito? Sino mag- gusto mag-ranger? Oh, marami rin talaga, no? Yung iba, ano, pag-isipan pa. Oh, pero yung iba, desidido talaga. Oh, yun. Ikaw ba, di?
Ang maiambag ko po sa Philippine Army ay yung aking angking talino at kakayahan na din. Kasi sa totoo lang, sa pagpapasok po ng sundalo, kailangan din po ng skill. Hindi ka lang po basta-basta ma-assign sa gera o kung ano-ano. Kailangan ka din po sa mga, halimbawa, pag magpapatayo ang pamahalaan ng mga construction building, kailangan din po tayo. Kaya kailangan may skill po tayo. At kung sakaling tawagin tayo, handa nating ibigay lahat ng kaya natin mapagawa ng magawa lang ang proyekto ng maayos at tama. Yun lang po, sir, at maraming salamat.
Ilan taon na ba?
twenty-one, sir.
Okay, buddy. Ikaw, buddy.
Ang maiambag ko sa Philippine Army ay para makatulong na maisakatuparan ang patakaran na meron ang hanay ng hukbong katihan ng Pilipinas. Yun lang po, sir. Maraming salamat.
Oh. Kaya lahat ng sinasabi nyo, laksan yung boses, no?
Yes, sir.
Tapos na yung fifty?
Hindi pa, sir. Sir.
Hindi pa?
Yes, sir.
Dapat kaya hapon, takbo kayo, no? Practice. Habang wala pa.
Yes, sir.
Sayang naman yung effort nyo dito sa processing nyo kung sa P F T lang kayo babagsak. Kailangan ready rin kayo, no? Kasi ako nag-apply din ako, bumagsak ako sa unang P F T. Hindi ako prepare ba? Kasi kala ko kaya ko na eh. Yung huwag kayo mag, ano, huwag kayo magma-mindset na kayang-kaya yan. O, i-mindset nyo yung kayang-kaya yan, pero dapat pinapractice nyo pa rin. Hindi yung sa isip lang, kasi baka pag sa final na, mahirap pala pag piniperform nyo na. No? So, yun lang mga buddy. Yun lang ha. So yun lang mga kamusang, tapos na natin interviewin yung mga katropang musang natin na future army.